Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Si SiteOne po ito. Welcome back sa aking channel. Kumusta na ho kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. Uh, medyo mainit sa Pilipinas. Pero nung isang araw, bumabagyo sa Antipolo. Kasi meron akong kamag-anak sa Antipolo, bumabagyo sa kanila ka kahapon at saka yung nakaraan. Yun, malakas ang ulan. So anyway guys, unang-una bago tayo bago ta, ako makikipagkwentuhan sa inyo ay ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat. So anyway, maggagawa tayo ng reaction video tungkol dito sa mga napanood ko. Nung isang araw pa ako gustong mag-reaction video kaso wala lang akong time kasi nga ako ay uh, nagtatrabaho. Minsan uh, busy tayo pagdating natin sa bahay, medyo lata na yung ating katawan. Dahil uh, umaga pa lang nandito na ako sa trabaho ko. At uh, ayun, maghapon tayong nakatayo. Mahirap din pala ang maging uh, chef ang trabaho kasi mainit, nagluluto ka, tapos uh, pag maraming tao, busy, yun, pag, kaya pagdating mo sa bahay, medyo pagod ka na talaga. So anyway guys, uh, kahit ganun pa man, kahit pagod ako, ang aking uh, libangan ay manood ng mga videos nyo. Minsan wala na talaga akong mapanood. Lahat na napapanood ko. Panood lang ako ng panood pero siyempre, eh, minsan hindi na ako nakakapag-comment sa mga videos. Pero natutuwa ako sa mga nakikita ko, sa, lalong-lalo na dito sa mga kaibigan ko dito sa YouTube o kaya kung saan man uh, plataforma na nakikita ko kayo, ako'y natutuwa. At uh, ako nga ay uh, nagugulat lang talaga ako dito guys sa aking uh, na, na, napapanood. Kasi hanggang ngayon, ang gulo-gulo pa rin ng Kalingap. Bakit ganun? Bakit ganun? Ang gulo-gulo nila. Napanood ko si, ano, uh, si Kuya Bal, napanood ko. Uh, meron naman, meron na naman silang, uh, ano ba yung problema tungkol kay Jomar. Si Jomar pala ay taga Nabua. Yun. Malapit yun sa amin kasi ako, taga ano ako, Camarines Sur. Yan. Uh, Iriga. Baao, Iriga, dyan. May pamilya kami dyan. So, yung si Jomar pala, taga Nabua yun. So, umuwi muna daw. At uh, nagugulat lang talaga ako, bakit hanggang ngayon ang gulo-gulo. Tapos, eh, yung sila, ano, si Id, ano, Ed Silva yun, yung si Ido, si Ido. Uh, ayun. An, uh, pero ang gara nung bahay, ah, ni, ano bang pangalan na ito? Yung ka-love team ni Ido. Ang gara nung bahay, ah, mahal yun, milyon yun, umaabot yun ng milyon. Ang ganda ng bahay niya. So, Uh, siguro yung mga sponsor nila Kuya Val, i-focus doon sa isang uh, love team yung kanilang pagmamahal, yung tulong ba. Pero uh, napanood ko nga itong si Kalingap Rab at uh, agree naman ako sa mga sinasabi niya na kapag yung dapat kasi guys, halimbawa ako, sponsor, eh, oo, meron, meron tayong mga kanya-kanyang mga favoritism na mga ini-sponsoran. Pero kapag natin, nakikita natin na medyo, dapat kasi yan, ano eh, uh, ewan ko lang, kung ako lang talaga, halimbawa kung ako lang talaga mahawak, dapat kasi yan sa mga sponsor, mayroon yan isang team na umahawak ng mga ano, dapat nag-uusap-usap sila na o oh, tayo mga sponsor tayo, dapat mayroon tayong limit lang na gagastusin sa isang pabahay. Dapat ganun. Hindi yung, dapat kasi pantay-pantay yan eh. Oo, dapat pantay-pantay yan para walang lamangan sa mga tinutulungan. Kasi sponsor kayo. Uh, ako din, nag-i-sponsor din ako. So, uh, dapat ganun. Mayroon dapat ang mga sponsor, mayroon isang leader dyan. Dapat ganun. Tapos, pinag-uusapan nyo yung uh, gagastusin sa bawat bahay na ipapagawa nyo sa bawat tutulungan nyo. Dapat ganun. Dapat pantay-pantay. Dapat walang lamangan. Dapat walang favoritism. Kaya agree din ako doon sa sinasabi ni Rab na um, kumbaga marami na rin natulong kay, nakalimutan ko lang yung pangalan nung ano ni Ido, yung kata- ka-love team niya. Ang hindi ko lang makalimutan si Rochelle. <laughs> Si Rochelle, pinapanood ko kasi siya, ano, madalas ko siyang nakikita si Rochelle at saka yung si, uh, yung ka-love team niya rin. Eh, ito rin. Eh, pero itong si, sila Rochelle yan, hum- humiwalay sila sa, ano, sa Kalingap nung nagkaroon na sila ng love team. Tama rin yung ginawa nila. Tama rin yung ginawa nila para makaiwas din sila sa, alam niya, sa intriga, sa gulo. Kasi hindi mo talaga maiiwasan yung marami talagang makikialam sa mga ganyang bagay. Oo. Pero dito talaga, dito lang ako concerned sa mga sponsor. Dapat yung mga sponsor ni Kuya Val, may isang team yan. Uh, kailangan meron namamahala dyan na isang tao na o tayo mga sponsor tayo, ito yung aking maisi-share, ikaw naman kung magkano yung maisi-share. Iipunin dapat yan, iipunin. Tapos, o pag naipon na, o ito yung papagawa natin pabahay. Kailangan kasi yan pantay-pantay, walang lamangan. Para kumbaga uniform, para mas maganda. Ganon. Tsaka dapat, um, yun nga, agree ako ta sa sinabi ni Kalingap Rab na marami naman ng uh, kay Nakalimutan ko talaga yung pangalan nun eh. Yung pinatayo ng magandang bahay. Hindi ko talaga maaalala hanggang ngayon. Kanina ko pa uh, pinipilit na maaalala. Hindi ko talaga maalala yung uh, kapartner ay ka-love team ni Edu. Hindi ko talaga maaalala. Ba, naalala ko lang yung bahay. Maganda talaga yung bahay. Millions. Million yun. Uh, kasi ako, nagpapatayo ako ng bahay. Sobrang mahal ng mga materyales. Kaya kahit hindi sabihin nila kalingap na milyon ang nagastos doon, alam ko milyon kasi sa mga sa mga labor pa lang, yung mga mga trabahador, yung mga material lang doon, grabing mahal na ngayon. So hindi ka maano, kumbaga nga madugo ang magpabahay ngayon, hindi basta-basta ganun kadali magpabahay, grabe. Sobrang mahal. So ayun na nga, dapat dapat talaga, ayun, paulit-ulit na ako. So ayun na nga, oh, agree ako kay ano kay Kalingap Rab. Oo, kasi meron din akong nababasa na medyo uh, ano rin uh, negative, o bakit pinapakialaman mo, eh yun ang gusto nung mga nung mga sponsor, ganyan ganon. Pero kung ako, kung ako lang talaga, dapat ganon talaga. Dapat yung mga sponsor may isang teamwork yan. Dapat dapat ang sponsor may teamwork. Ito share ko sa'yo, ito share ko, o ganon, o. Ito tapusin natin itong pabahay na ito, ganito lang ang dapat natin gawin, o. Tapos yung iba naman na pera, o ito naman doon naman sa kabila kung sino naman ang gusto nyong tulungan. Kasi para walang lamangan, walang inggitan, maiiwasan yung gulo kumbaga. Oo. Walang, uh, kasi alam nyo guys, based sa mga, sa nakikita ko, sa experience ko na rin. Minsan uh, mabait yung isang tao kapag habang tinutulungan mo, sa totoo lang yan. Habang tinutulungan mo, nandyan na yung pupuriin ka, ga-, lahat gagawin para lang uh, ano. Pero kapag natapos mo na yung kanyang gusto, eh medyo mararamdaman mo na dyan yung pag-iwas nila sa'yo. Kumbaga lalayo na sila. Lalong-lalo na kapag hindi mo na sila natutulungan. So, ayan guys, ay based lang naman sa aking na-experience. So, pero karamihan ganun talaga. Kapag habang tinutulungan mo, ayan dyan, nakadikit yan sa'yo palagi. Mahal na mahal ka, ipaparamdam nilang mahal na mahal ka. Pero kapag natapos na yan, wala, nandyan na yung lalabas yung totoong kulay. Oo, totoo yun. Kaya ganun. Kaya yun lang guys, yung para sa akin. Eh, napapanood ko kasi nag-aaway-away na naman kasi sila dahil nga doon sa uh, pinatayong extension yatang tindahan. Eh, kasi yun ang gusto nung sponsor.
Dapat talaga dyan may komunikasyon sila. Dapat nag-uusap sila niyan, nagmi-meeting sila niyan. May economic, dapat, dapat kasi may kontak yan eh. Oo, dapat ina, dapat alam ng bawat isa ang plano. Dapat ganon. Oo, ako naman guys ay nagre-reaction video lang kung ako, kung ako lang naman yung uh, nasa kalagayan nila, dapat ganon ang gagawin ko. Oo, dapat ipinapaalam doon sa pinakapuno kasi kung wala naman yung pinakapuno, wala naman bunga. Parang ganun yon. So, yun lang guys. So, anyway, uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan nyo naman po ang aking channel at uh, uh, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Pakipindit nyo po ang bell button para po ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Maraming maraming salamat po. Yun po ay aking opinion lang dahil sa, uh, syempre, eh, tayo, mga Pilipino tayo, mahirap kaya yung may kaaway ka, mahirap kaya yung magulong sitwasyon. Nababas ka, kahit naman tama yung ginagawa mo, mababas ka pa rin. So, alam nyo naman, eh, sabi nga nila, uh, you cannot please everybody. You cannot please everyone. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you on my next video. Bye-bye.